Beef, nasa four kilos po to. four kilos ang kalitiran, lagyan lang po natin ng the best Kikkoman liquid.
Uh, Kikkoman po dyan sa ating ano, sa pot roast beef guys. So kung kayo po gagawa ng ganitong klaseng uh, recipe na roast beef, pot roast beef, uh, gamitin niyo po yung Kikkoman seasoning guys.
Lagyan natin ng dalawa, dalawa, tatlo. Lagyan natin ng crack pepper, magic, tapos crack pepper guys.
Masarap po yan talaga dito sa ating ano, roast beef. So yan po, nilagyan ko po yan siya ng ating uh, crack pepper, tapos yung atin pong ano, yung crack pepper po nasa uh, two teaspoon lang po yun, tapos tatlong ano, tatlong teaspoon na magic, tapos yung ating garlic nasa uh, half cup po yan guys.
So yan lang mga lods, pagmamarinate ng ating roast beef. Tapos meron akong garlic dito guys. Half cup lang po to. Kung gusto nyo mas minced pork or mas mince pa dito na garlic, gawin nyo po. Halo lang natin yan.
Yung seasoning natin na yun na ginamit natin, ganyan, estimated po yun mga nasa one and a half cups po yun na seasoning, one and a half cups na seasoning guys.
Marinate natin. Takip lang natin to ng ganito.
Yan, tapos i-marinate lang natin ng ganyan.
Ay! Yes.
I-coat lang po, tingnan nyo lang po yung video, follow na lang po kayo dyan kung gusto niyo pong gumawa ng ganito guys.
Yellow? Yellow, Jasmine.
I-follow nyo lang po yung video na yan, yung ginagawa ni Chef yan guys. I-coat nyo po talaga siya sa sauce para lahat po ng parts niyan ay ma-coat ng ating mga seasoning. Tapos po niyan guys, talagyan natin yan siya ng harina. Parang i-coat din natin yung kanilang all parts. Mga after twenty to thirty minutes po ng ating marination sa seasoning, uh, coat na po natin siya sa flour.
Tinututukan ko yung ano ko. Tinututukan ko na yung ano ko. Page.
Ready to fry na po yan guys.
Yung page ko.
Uh, konting oil lang naman.
Pinabayaan ko yung ano muna.
Yan, konting uh, ano lang po. Uh, yung uh, flour po na yan, baka gusto po niyo magtanong, hard flour po yung ginamit natin dyan sa ating uh, uh, yan, sa kinote natin dyan sa beef guys.
Pot roast beef. Kasi ayaw niya kasi, kasi naghihintay si Dago, naka-short, uh, nahihiya siya kasi
Tapos nakita nyo yun, di-deep fry ano natin. Pina-fry na po natin yan guys, yan dyan sa ating ano, kawali na malaki. Ayan. Kita niyo pag golden brown na po, pwede na po natin bilingin. Uh, kabilang side naman po, all sides po, kailangan siya maging golden brown lang po. Pagkatapos siya maging golden brown, ayan po, meron pa pong mga rita-ritaso. Kung nakikita nyo, para happy naman yan, yung baby niya na meat. So, pagkatapos niyan, ilagay na po natin sa kaldero guys. Nakikita nyo naman dyan viewers kung ano ginagawa ko dyan. Follow na lang po kayo dyan. Tapos yan, pagkatapos nyo po ma-fried po lahat ng ating uh, meat, meron po akong in-slice dyan na carrots at saka ng onions. Ayan po, yung carrots at saka onions. Kahit hindi na po ninyo balatan yung onions at saka yung carrots, okay na po yung basta hinugasan lang po natin na malinis yung ating onion at carrots. Kung may celery po kayo, mas maganda po kung may celery. Gamitin niyo po yung celery, yung mga kanyang mga leaves, yung stem, kung gusto niyo po haluan, mas maganda po. Yan po, huwag niyo po ida-direct yung ating mga vegetables doon sa kaldero. Kailangan po natin daan po yan sa ating uh, pinagprituhan po natin ng beef. Doon din po natin yan isusote yung ating carrots at saka yung onions po. Yan. Yan, susote po din natin yan dyan sa pinagprituhan niya. Tapos dagdagan po natin din siya ng Kikkoman na seasoning. Yung Kikkoman seasoning po, tsaka lagyan po rin natin siya ng ating uh, beef cubes. Ang ginamit ko po dyan, tatlong beef cubes po yung ginamit ko dyan. Tapos yung seasoning na additional ko siguro mga nasa one cup po yung guys. Ayan po, ready to boil na po yan guys sa kaldero. Nakita nyo yung ginagawa ko dyan. Yan, ready na po yan sa boiled. Yan. Tapos slow fire na lang po yan guys. Pag nakalagay nyo ng ganyan. Yan po, slow fire na lang po yan. After mga one hour or one and a half hour. Depende po yan sa meat guys. Kasi may mga meat na talagang yung kalitiran po ginamit ko dyan. Yung kalitiran na baka. May matigas po dyan. Minsan mayroon pa talagang ma may malambot. Madali po siyang lumambot. Depende po yan sa inyo. Kaya i-check nyo na lang po. At kung may pressure cooker naman kayo na malaki, mas maganda po pagkapapalambutin nyo na po siya. Kailangan i-double check nyo rin po, baka ma-overcook. Kasi malala, malalagas na po yan, parang giniling na, mas higit pa sa giniling. Ayan, mas maganda yung ganyan. Nakita nyo naman, done na done na siya. Yan po ay one hour and twenty-five minutes po yan niluto ko sa slow fire. Okay, so follow na lang po kayo guys. At kung nagustuhan nyo naman po yung video na to guys, paki-subscribe naman po. At saka paki-share na rin po dun sa mga hindi pa nakakaalam gumawa ng pot roast beef. Ayan po yung recipe po ni Samar Chef T V. Maraming maraming salamat po. At sana i-share na lang po ninyo guys kung nagustuhan. Comment na lang po kayo dyan kung hindi nyo naintindihan masyado yung ating uh, video. Paki-comment na lang po dyan sa baba guys. Okay? Yan po, and God bless. Thank you po. Bye-bye.